Marami pa rin nagtatanong, bawal nga ba talaga mag-upload o mag-live sa Facebook nang walang pang-itaas na damit ang isang lalaki? Yung tipong gusto mo lang mag-chill, pero bigla na lang may warning at restriction. Legit nga bang bawal? O baka may mali lang sa ginagawa mo? Habang nag scroll ako sa comment section, may isang tanong na tumawag sa aking pansin. Ito ay galing kay Sir Val Talawan. Ang comment niya ay, "Sir, bawal ba na walang pang-itaas na damit sa video? Kahit lalaki naman po?" Ayun no, isa ito sa mga tanong na maraming nalilito. So ito po ang sagot dyan. Ang sagot, depende sa context. Ang Facebook ay hindi agad-agad nagbaban ng nakatopless na lalaki. Pero kung mali ang execution, baka bigla kang makita sa account restricted section. Pwede naman kung una, nasa gym at workout video. Sige lang, i-flex mo pa. Pangalawa, swimming o beach trip. Hindi mo rin siguro balak mag-swimming na naka-jacket, di ba? Pangatlo, cultural o tradition events. Malay mo, may festival. Fourth, medical o educational content. Basta informative at hindi provocative. Pero kung ganito ang senaryo, malamang may violation ka na. Una, walang dahilan. Example, nakatopless ka lang sa kwarto. Nakaharap sa camera, tapos ang caption mo, "Like and share," ano context nun? Pangalawa, masyadong sensual ang dating. Kung mukhang thirst trap o pang-adult content, goodbye video. At pangatlo, may kasamang violation. Halimbawa, topless ka nga pero may questionable action, words, o background content, automatic red flag yan. So, ang tanong ngayon, bawal nga ba? Hindi kung tama ang context. Oo kung wala kang malinaw na dahilan at may iba kang intensyon. Kaya kung plano mong mag-upload ng ganitong content, tandaan, hindi damit ang issue, kundi kung paano mo siya ipinapakita. Think before you upload, huwag magsisisi sa huli. Sana nakatulong, follow for more tips.